Hello guys, good day po. At for today's video, itutuloy po natin guys ang ating coin hunting. Marami-rami pa po itong ating i-hunt sa BSP. Sana makadali tayo dito ng hard to find o kaya naman semi hard to find. At kung suswertehin ay error coin na po, yung rotated die. Okay, bago po tayo magsimula, maraming salamat po sa ating mga subscriber at sa mga bago pang nadadagdag sa ating channel. Welcome po sa Coins TV. Marami pong salamat sa inyong lahat at kung bago ka pa nga lang po at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button at paki-like and share po ng ating video. At yung bell button po, huwag nyo pong kalimutan para po maging updated po kayo sa mga bago pa nating susunod na video. Okay. Umpisahan na natin to guys. Maraming salamat sa mga suporta ninyo. Okay, first coin natin. PSP to, madami pa to guys. Year 2003, common. Next coin, 2001, common. Next coin, 2003, common. Next coin, 2005, common. Next coin natin, 2005. Next coin, 1998, common. Next coin, 2002. At yung 2001 at 2002 talaga magaganda yung condition. May maliit na ano pa dito. Pagka off center pa tong isa na to. Okay, common. Next coin natin, 2010. Okay, common. Next coin, 2012. Next coin, another 2012, common. Next coin natin, 2014, common. Next coin, 2013, common. Next coin natin, year 2012, common. Next coin natin, 2012. At ang pangit na nito ah. Nangitim na. Hindi natin tuloy makita kung may mint mark ba o wala. So, sisilipin ko lang guys. Tingnan natin, baka may mint mark to eh. Naka-jackpot tayo dito.
Okay. Wala guys, common. Next coin natin, year 2012, common. Next coin, 2003, common. Next coin, 2005, common. Next coin, 2005. Ang ating last coin sa ating first batch, year 2012. At wala pa rin nga tayong na-hunt na hard to find or semi-hard to find. Tingnan po natin dito sa ating second batch at last batch sa ating coin hunting. Okay, first coin natin sa ating last batch, 2003, common. Next coin, 2013, common. Next coin, 2013, common. Next coin, 2012. Next coin, 2005. Next, 2005 ulit. At next coin, 2012. Next coin, year 2005. At wala pa rin tayong nadadali guys. Mukhang bokya na naman tayo doon sa ating unang sa huling video natin ay kahit papaano ay nakadali tayo ng medyo okay-okay naman na 2009 na die 3, at maganda naman ang kanyang percentage dahil maliit lang, 0.8. So sa tingin ko pagdating pa ng mga ilang panahon ay magkakaroon ng value na maganda-ganda dahil maliit lang po ang kanyang percentage na record sa Numista. Okay, proceed po tayo. Year 2001, common. Next coin, 1998, common. Next coin natin, 2013, common. Next coin natin, 2013, common.
Next coin, another 2013. Common. At ang ating last coin sa ating coin hunting. Okay, 2013. At wala, bokya na naman tayo guys. At i-update natin itong 2001 na lang guys. I-update ko po kayo kung magkano at ilan ang percentage nito sa Numista. Alamin po natin ang percentage at price appraisal nito base sa record ng Numista. Ito po ay die 1 2001. Okay, dito po tayo sa n.numista.com. Diretso na po tayo sa ating i-update na 2001 die 1. Okay, ang 2001 guys, mayroon lang isang variation. At may percentage siya na 19%. So, madami-dami rin guys, kaya common lang din ang 5 piso na year 2001. Pero ang gaganda po nito at ayan na nga po, umulan na kung naririnig nyo. <laughs> Pasensya na po kayo. At ang price appraisal po na nakalagay dito sa record ng Numista, sa good condition po ay 5 pesos and 40 centavos. At sa very good condition po ay 9 pesos. Sa fine condition naman po ay 19 pesos. At sa very fine ay same lang po sila ng fine, 19 pesos. At sa extra fine po, 27 pesos. Sa AU condition, 39 pesos. At sa uncirculated po ay 170 pesos. So, ang laki na rin guys kung may hawak kayo na 2001 na uncirculated condition. So, hindi na masama, 170. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat sa inyong pagsamang muli sa ating coin hunting. At kung may hawak kayo na uncirculated ay base po sa record ng Numista, 170. So hindi na masama. Napakalaki na niya guys. Okay, yun lamang. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayong palagi.